Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay Friday, Biyernes Santo. So alam niyo ba? <laughs> Kahit Biyernes Santo, ano, ang daming bumibiling mga alak, sigarilyo. Anong nangyayari? <laughs> Imbis na magnilay-ngilay pero hayaan na lang natin sila, ano? <laughs> Yun ang gusto nilang gawin sa buhay. Nga pala guys, ano na ngayon, mga 12 plus na ng tanghali. So medyo mainit guys, sobrang init talaga. So bagong ligo tayo, bagong ligo ang tindera. Kasi nga sobrang init. Ayan. Tapos parang uulan na naman guys, makulimlim. Kanina sobrang init, ngayon naman ay medyo kumulimlim. Ayan oh. Kumilimlim ang langit. So may nagpipinitensya dito guys oh. Ay wala na. Umalis na sila. So ayan, balik tayo dito sa loob. So maglilinis tayo guys ng tindahan kasi yung Diyosawa ko kanina, siya nagbukas ng tindahan guys, pero siya naglinis. <laughs> Napakaalikabok. So ayan, ready na tayo ng pamunas, ating pangpagpag at ang ating walis. So ayan, maglinis tayo guys. So binuksan namin yung ilaw kasi madilim na pag walang ilaw. Oh. Ayan, ayan, oh. Ayan, di ba? <laughs> So wag na, wag na. So, ayan, maglinis tayo. May nakatago ditong aso. Ayan, oh, nainitan din. So, nag-ano siya, maligo ka na, Luis. Maligo ka na. Ayan, guys, hinahanda na niya yung sa labas kasi baka umulan na naman. Ayan, naglalagay na naman siya ng, ano, yung plastic cover andun, oh. Kasi mahirap na. Ay, nako, hirap talaga pag ano, umuulan tapos may hangin pa. Kaloka. Babaliw ka sa kakaano ng tubig. Ba yan? Papasok kasi tubig dito, guys. So, magwawalis na tayo. Naka-electric fan ako, guys, kasi napakainit talaga. Grabe. Sobrang init. Pala kahapon, dapat kagabi, maggagawa ko ng yelo. Naubusan ako ng yelo, guys. Grabe. Dami naghanap ng yelo. Sobrang init kasi talaga ng panahon, no? Kaya hindi kami nakagawa. Di ako nakagawa kagabi, guys, ng yelo kasi naggulo kami kagabi. <laughs> May nawawala. <laughs> May nawawalang kapitbahay at nakikiano din kami. Nakikihanap din. So, ayan. So, tayo guys. Nga pala guys, i-share ko lang sa inyo, no, kahapon may nagpa-laminate at nagpa-gawa ng, ano, yung, ano niya, signboard. Signboard ba tawag doon? <laughs> Basta yung ano niya guys, pakita ko na lang. Yan. So, ito guys, sa tindahan niya, may tindahan siya. So, nagpagawa siya sa akin ng ganito.
Pero yung tindera, ako, wala akong ganito. Siya meron. <laughs> So, ayan, available frozen products. Meron siyang bilog, tapos manipis daw, CDO Ido hotdog, slice embutido, skinless, longganisa, siomai, tocino, meatballs. So, sa tindahan niya ito ilalagay, guys. Ayan. Tapos yung isa naman, ayan, sa cart naman niya to kasi siya nagtitinda kasi siya sa school. Yung mayroon siyang cart, tapos bike lang. Ayan. Nakalagay, available, fishball, kikiam, hotdog, kwek-kwek, hamburger, half long, e-loading, all network drinks na mismo, Coke, Royal Sprite, and RC. So, meron siyang ganyan, guys. Ito naman yung lalagay niya sa cart niya. So, ayan. So, ano to, guys? Isang ganito, kasi since ako ang gumawa, ako pa nag-ano niyan, guys. Ako gumawa nito, nag-type. Tapos, pinalaminate din niya. Ang laminate, guys, ay 60. Tapos, yung paggawa, 60-60, nasa 120 na to, di ba? So, ang 30 pesos, yung paggawa at saka yung print. Ayan. So, 150 lahat to, guys. Naka A4 size. Ayan. O, diba? Kumita tayo. First customer ko siya sa palaminate. Ayan. Balik lang natin, guys. So, mamaya kukunin naman niya to. Yan, guys. Umulan na talaga. Umulan na siya. So, at least nakaready na kami sa labas. Ayan, oh, mahangin na. Oh. Lumalamig-lamig. Yan, makulimlim. Ayan, guys. Oh. Ayan. So, diba? At least, ano, lumamig kasi napakainit talaga. Kahapon din, umulan. Umulan din kahapon. Sobrang init. Umulan ba kahapon? Ay, hindi pala umulan nung isang <laughs> araw pala nung may bigas ako. Hindi pala yung umulan. Nung 26. 26 ba? 27. Ay, 27 pala umulan. Yan. So, ngayon guys ay 29. March 29. So, lakas ng hangin. O, tingnan nyo naman yung aming lona. O. Yan, o. Yan. Sira na yung aming lona. Maglinis na tayo guys ng daldal ko. <laughs> Yan guys, umulan na talaga. Umulan na. Ayun o, ambon. Ambon na. <laughs> Inabot na ng ulan yung mga nagpipinitensya. Ayan, yan, malakas na yung ulan. Hala, grabe guys, lakas ng ulan. <laughs> Ayan na naman kami. So, basang-basa yung labas ng aming bahay. Ayan ah. Lakas ng ulan. Basang-basa ang sahig. Grabe. Woo, grabe lakas ng ulan. Dito naman, oh, tumatalsik-talsik yung tubig. Ayan. Sahig. Nabasa na yung aking pangkat. <laughs> And guys, magwawalis na lang ako. <laughs> Kasi maulan na. Walis tayo. Maghuhugas lang tayo ng kamay kasi pinulot na lang natin yung mga pinagwalisan ko. Kasi lilipad, malakas ang hangin guys.
Ang gulo ng buka balak sa amin. Ayan guys, ang lakas ng ulan, grabe. Sira na yung lona namin, no. Mahangin kasi, grabe talaga. Sisira yun, no. Ang ganda. Sa ulan. Grabe. <laughs> Sobrang init kasi kanina, no? Siguro ganyan talaga, no? Pag mainit, biglang ulan. Mga ganyan. Maglalagay ako ng bigas, guys, kasi wala nang laman yung ating isang lagayan, no? Yung konti na lang siya, nilagay ko na siya sa unahan para yun yung nauna nakukuha. Lagay na natin yung isang sinandomeng. Guys, ito. Ayan guys, ang ating bigas. Dito, konti na lang din guys, pero ubusin muna natin. Kasi yun ay lumang price, 58. So yung bago natin ay magiging 56 na lang. Yan, di ba bumaba na ang ating bigas? Sana all. <laughs> Ayan. Ay, ang init-init. Kahit umulan, mainit, di ba? So, yun lamang guys, ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.